Welcome back sa Showtime, Kim Chiu. Todo banat agad si Vice Ganda, kaya pala sobrang saya. Si Paulo agad ang nasilayan pagbalik sa Pilipinas. Iba din pala talaga kapag ang jowa ang unang nakita matapos ang nakakapagod na ganap sa Taiwan. Iba ang happiness, ang taas ng energy, kaya parang walang jet lag sa showtime pagbalik nito. Tawang-tawa na naman ang lahat, nagisa si Chinita Girl sa It's Showtime. Wala ka talagang kawala sa lakas mang asar ng mga katrabaho mo. Mamumula ka na lang talaga sa mga pangbubuking, nationwide pa ang nakakakita. Bukod rito, siyempre ang pinaka-highlight ang pagbibigay ng suporta ng buong Showtime family. Todo pagbati ang lahat at very proud sa bagong achievements. Grabe ang ipinamalas na husay sa Linlang. Ito nga rin ang ilang komento ng mga supporters. Ang sarap siguro maging host sa Showtime. Ang kulit nila. Pero, at the same time, napaka-genuine ang suporta nila kay Idol. Isa sila sa naniwala sa magandang journey. Kaya nga tuwing pumapasok si Kimmy sa Showtime, bukang bibig nila ang first serye nito. Laging pinopromote ang Linlang at binibida ang KimPau. Nakakatuwa, Showtime family. Super the best, pangalawang pamilya ni Kimmy. Kaya palaging masipag pumasok sa It's Showtime ito.